Noong 18 ng Hulyo taong 2024, ako ay nakabili ng apat na barya at isang salaping papel mula sa lungsod ng Parañaque sa halagang ₱100. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. Ang unang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Brunei. Sa harapan, itinatampok dito ang kasalukuyang sultan ng Brunei na si Sultan Hassanal Bolkiah. Samantalang sa likuran naman, itinatampok dito ang disenyong ito, 10 sen. Ang taon ng paggawa nito ay 1980. Dito naman tayo sa bagong bansa sa aking koleksyon, Eritrea. Sa harapan, itinatampok dito ang zebra, pangalan ng bansa at ang taon ng paggawa nito na 1997, 25 sentimo. Sa likuran naman, itinatampok dito ang limang sundalo at ang isa sa mga ito ay mayroong hawak na watawat ng Eritrea. Sa pangatlong barya, nanggaling ito ng gitnang silangan, nagkakaisang Emiradong Arabe. Sa harapan, itinatampok dito ang dala, isang tradisyonal na pitcher ng kape mula sa mga bansang Arabe. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2022 o Hijri 1442. Itinatampok naman dito sa likuran ang pangalan ng bansa sa wikang Arabe sa itaas at Ingles sa ibaba. Isang dirham. Ang huling barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Noruega. Sa harapan, itinatampok dito ang dating hari ng Noruega na si Haring Olav ng Ikalima.
Sa likuran naman, itinatampok dito ang denominasyon nito sa halos gitna, 10 krona, at ang Chain of Order ng Santo Olav. Ang taon ng paggawa nito ay 1985. At ang natatanging salaping papel sa bidyong ito ay nanggaling ng Ehipto. Sa harapan, itinatampok dito ang moske ng Al-Sayeda Aisha. Ito ay mayroong denominasyong 25 kirsch o piastre. Ang taon ng paggawa nito o petsa ng paggawa nito ay ika-10 ng Setyembre taong 2008. Sa likuran naman, itinatampok dito ang sagisag ng Ehipto, ang mga mais, bulak, at trigo. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Dahil natatangi lamang ang salaping papel na aking binili doon, dumako agad tayo sa barya. Ang pinakamaganda dito para sa akin ay siyempre itong baryang 10 krona ng Noruega. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa ika-90 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.